Huh? Ano meron dito? Nandito kayo sa live ko. Nandito kami ngayon sa San Andres Complex. May nangyayaring bigayan ho dito ng pera. Kasi kakalabas lang ho ng, uh, ng uh, kakatext lang sa akin. Merong uh, nagaganap na homilek na nangyayari na kami daw ay nagbabayaran. Nirereklamo kami ng ano sa Comelec. Pero nandito ako sa Sports San Andres Complex. Nagbibigay no ng isang libo ngayon sa mga kababayan natin. Nakasalukuyan, nakalock yung gate. So nananawagan ako kay Comele Commissioner uh, Garcia na ngayon ayaw kami pagbuksan. Nagbibigayan no ngayon dito, isang libo. Hindi ko alam ba't ako yung nireklamo nire ng bigayan ng pera. nag aus lang ako dito sa San Andres. Ngayon, nandito ho sila. So, yun ang problema ngayon. May lumabas na balita sa inquirer, nakita ako. Na nire-reklamo daw kami ng vote buying pero ito ang vote buying. Nandito kami sa San Andres. Kumustawo kayo rito? Dito kami ngayon sa San Andres, nireklamo nire kami pero pagdaan ko rito, sabi ko nangyari may bigay doon ng San Libo rito. Ewan ko kung ilang libo pa binibigay. Nananawagan ako abs CBN GMA at lahat ng mga kababayan natin para itigil na ho yung pagbebenta ng mga at pagbili ng mga boto. Nandito kami ngayon sa San Andres Complex at mga kasalukuyang may nagbibigayan ho. Hindi ko alam kung sino nandito dito, pero nandito sila ngayon. Halos sa uh, madalas ang patawag dito. Kaya sana ho wag kayong maniwala do sa mga fake news ngayon. Kami pa yung babalik ta rin na nagbaba, nag bumibili ng boto. Nasa yung news? Pati ngayon? May news ngayon eh. Na namimiliro ng boto. Ito Just in may kontrabigay daw sa Order versus Manila City Mayor Esco Moreno and sa Caloocan City electionist, malapitan for vote buying. Pero mas malinaw ang vote buying nandito sa San Andres Complex. Sana puntahan nyo ngayon, live po ito. Nangyayari, kasalukuyan ang bigayan dito. Kayo na ho magumbusga, sino talagang namimili ng boto? Ha? Pasensya na ho kayo, hindi ko kayo damay dito. May mga nagbabantay, nagtatrabaho lang. Pero nandito ang bilihan ng boto, ha? Nananawagan ako, Comelec commissioner Nandito ang vote buying sa San Andres Sports Complex. Hindi totoo yung mga sa amin pa binibindang. Ito kasalukuyang ginagawa yung vote buying dito. Sana magpunta ko kayo rito. Nandito ko kami. Kami nandito mismo, kami ang witness. Nandito yung mga patawag, lahat ng binibenta. Ano nangyari dito? Ano nangyari dito, kuya? Ha, Kuya, ano nangyari? Ano nangyari? Uy, ano nangyayari dito? May bigayan? Magkano bigayan dito? Isang libo. Ito, mga taong bayan na nagsasabi. Isang libo. Isang libo? Magkano bigayan? Isang libo. So ito, ibigay na isang libo. Yun ang problema. Kami nire pero kasalukuyan, may nangyayaring bigayan dito. So ito po, mga kababayan, ang patunay na may nangyayaring bigayan dito na isang libo. Pagpasensya nyo na, ayoko itong gawin. Pero dahil binabaliktad po kami rito sa Maynila, kailangan ako na siyang gawin ngayon. So, pasensya na ata at uh, talamak ng vote buying. Nananawagan ako, kumilig commissioner George Garcia sa abs cbn GMA, lahat ng news outlet. Nandito ang bigay sa San Andres. Magpuntahan ko kayo rito at uh, malinaw malina ang vote buying. Nakalako yung gate. Ayaw akong papasukin. Kanina pa ako pumapasok. Kahit tayong papasukin, buti na nakapasok ko dito sa main gate. Pero doon, hindi na makapasok. Nakalak na po isa. Magkano bigayin dito, kuya? Ha? Isang libo. Isang libo. O yun. Ito yung mga bantay dito. Kayo na huumusga. Sino ang tunay na namimili ng boto dito sa San Andres Complex. Yun lang po. magpunta na ho kayo rito.